Good morning, friends. Good morning, good morning. So, gagawa po tayo ng video today. Uh, update sa aming mga plant trees, sa mga fruit trees namin. Kasi magsusuper lamig na siya uh, this week, next week. So, hindi namin alam kung mag may frost, kung ano yung mga mamamatay. So, medyo malamig na din ngayon. Yan, may coffee pa tayo kasi nga morning, diba? Ayan, ito ibibigay ko siya sa <clears throat> mga manok. Ito pa yung na-harvest namin kasi super laki nun, diba? Ang dami. So, madami na rin po kami nabigyan nun. Tapos may natira pa. Malapit na siya mabulok. So, ibibigay muna namin sa mga manok. Tapos, si Shannon, ayan, oh, may nakuha siyang papaya kahapon. Ang laki. Yan. So, hindi ko alam kasi hindi naman kami masyadong mahilig sa uh, papaya. Baka ang ending nito mapunta din sa manok or titikman lang namin. Tapos yung iba sa manok na. So, yan ang ating harvest. Hindi today. From the other day. <laughs> So, itutour ko na po kayo sa aming itutour. Grabe talaga sa tour na. So, dadalhin ko na po kayo doon sa likod sa ating mga, sa ating uh, munting food forest. So, okay friends, mag-umpisa po tayo dito mismo sa may likod namin. Yan. Papunta doon. So, ito, ayan ang ponsyana natin. So, green. Oh, ang mga ano pala namin, kahoy-kahoy dito sa harap. Ayan, oh. Kalbo na rin siya dahil sa lamig, friends. Tapos, ayan, yung ating, ah, yung sabi po ng iba, yung parang katulad sa atin, ampyun ba yung tawag sa amin sa Masbate? Hindi po siya, ponsyana po yan. Hindi po yan yung nakakain. Poinciana, nakakain dyan sa atin. Ah, ito lang yung may pulang bulaklak. Tapos ito yung aratilis na namatay nung nag-iyan. Wala sila masyadong bunga sa ngayon, friends. Ayan, oh. Konti lang. Kasi ayaw din nila sa lamig. So, yan, maliit lang, maliit pa rin siya. Hindi siya katulad nung doon sa may uh, likod namin. Sa may munting food forest natin na super laki niya. Pero wala din yung bunga, friends. Ito naman ang isya, isyang, <laughs> isang Barbados cherry. Wala po siyang bunga. Tapos, ito, friends, ay ang uh, Spanish lime. So, ito po, malaki na po siya. Pero hindi pa po siya nagbubunga yan. Spanish lime po siya.
Yan. Lime. Spanish lime. Tapos, yan, yun yung ating isang mangga doon sa aking may raised bed. Meron na po din yang um, nag-push na siya ng bulaklak. So, ayan siya, friends. Uh, nagpo-push na sila ng bulaklak, pero sana uh, huwag ano ba, huwag mag-frost ng bonggang-bongga para mag uh, tuloy-tuloy po sila. So, hindi ko na po ipapakita sa inyo ang aking mga tanim dito sa raised bed kasi um, wala naman masyado. Kasi yung aking kalabasa ay nabubulok lang, ay hindi sila nagtutuloy-tuloy. Ayan. Tapos, yan yung ating avocado na hindi pa rin siya nagbubunga na ano na po siya, friends, mga six years old na po. So, hindi natin alam kung magbubulaklak na ba yan or ano. Kasi ang bagal din ng kanyang tubo, friends. Ito, mukhang dahon din yan. Oh, let's see. Hopefully, baka ano na yan, bulaklak. So, <clears throat> ang ating maliit na malunggay. Hindi ako nag-trim ng mga malunggay, friends, kasi gusto ko mag, ano, magpabunga. Kaya ang pangit ng mga dahon nila kasi di ba malunggay ayaw din sa lamig. Ayan, oh, may bulaklak siya. Yan. Tapos ang raised bed ko dito, ay raised bed, ang ating arko-arko na ano, namatay na yung dahon ng patula pero <laughs> hindi ko pa kinuha yung bunga niya. Ayan, no. Ang ating patula. Tapos papatay na rin yung ating mga ampalaya. Ayan, may maliit pa siya na bunga. Tapos yung tanglad natin, okay lang yan kasi mga ano man yan, ano nga yan sa Tagalog, kabalan. Yung kung sa ano ba, uh, kapalmox ba, hindi sila na ano sa lamig. So yung ating kalamansi po ay wala siyang bunga. Pati yung ating mga dragon fruit, yan, hindi siya kagandahan dahil sa lamig. Tapos ito pala siya, friends, kung naalala nyo nung nag-iyan, ito po yung natumba namin na mangga na tinayo ni Shannon. Di ko alam kung makikita ko pa yung clip niya nung pinatayo niya to. Pero hanapin ko pag nano, i-insert ko siya. And then more malunggay there na pinag, <laughs> hindi ko din trinim kaya lumaki na sila ng lumaki. Tapos ito naman ang ating isa pang mangga na may bulaklak na din po siya, friends. Ayan. Madami na siyang bulaklak. Tapos ang aking ube na yung dito na side, ayan o, puro na siya uh, langgam. Tapos ito mamamatay na. Pero meron na siyang mga laman, friends. Sandali.
Tingnan niyo dito, friends, kasi alam ko meron na to ditong laman. Tapos iha-harvest ko na lang to sila kahit maliliit pa kasi hindi pa sila kumpleto yung sa <laughs> ayaw ko mag ano kasi super daming langgam. Kung nakikita nyo, ayan, naganuhan na sila. Naglabasan. Tapos pati yan, oh, dito nakalitaw siya. So hindi yan ganun kalalaki ng mga ube pero pwede na po siyang pakinabangan. And more kalamansi natin, wala ding bunga. And then another mango na yung maliliit lang. Uh, namumulaklak na rin po siya, friends. Ayan o, nagpupush na siya ng mga bulaklak. Yan, kahit wala siya masyadong alaga kasi wala kaming tubig dyan. Pero okay lang yung mangga. Ayan, kahit walang tubig, uh, nagbubunga at nagbubunga pa rin po siya every year. Pag wala lang super uh, lamig ba. So ito yung garden ko dito na malaki. Dito ako nagtatanim dati. Pero ngayon hindi na, doon na lang sa raised bed. Tapos gagawin na to ni siya nung taniman ng kanyang mga jabuticaba. Kasi yung jabuticaba niya hindi naman ganun ka lalaki. Ito yung maliit pala namin na mangga dati na <clears throat> last year na yung mga nasa lupa lang yung kanyang mga bunga na kasi sumasaya dahil super liit niya, friends. Tapos um, inano ko siya ba, prino ng prino ng madami. Ewan ko, parang nagano siya yata, <laughs> nagtampo. Pero ewan ko kung may nagpo-push din dito ng mga bulaklak. Wala yata. We'll see kung magbunga siya kasi maaga pa naman. January pa lang ano ngayon. So bago mag-summer, tingnan natin. Yan ang mga malunggay natin. <laughs> Ang pangit kasi hindi ko siya trinim. Yan. Kasi nga, itatry natin magpa-bunga. Yan. So yan ulit yung mangga. From the other side na namumulaklak na rin siya, friends. Ayan o. Oh. Last year hindi to nag uh, bulaklak kasi di ba kaka-recover niya lang kay Ian. So kailangan niya ng time mag-recover. Pero ang ang laki ng pinaglaki niya. <laughs> Ang laki ng pinaglaki. O di ba? Okay. Let's go inside. Inside. Diyan sa hindi, pakita ko din pala muna sa iyo yung um namumunga na namin ni Shannon na, di ba, ang daming kalat. Diyan yung mga gamit-gamit ni Shannon pinaglalagay. Yung kanyang jabuticaba na, oh, kita mo naman. O, di ba, ayaw talaga niyang uh, mag-share.
Talagang kinulong niya. Kasi yung mga squirrel at mga daga. Hold on. Hindi ko makita yung ano, friends, yung bunga. Ayun o, yung mga green. Sa ano siya sa puno. May isa pa kaming coconut na pangtanim. Tapos ayan friends, meron din pala ako ditong uh, gabi. Ay, gabi ubi na namatay na rin. Hindi ko alam kung may laman yan siya. Diyan lang yan sa paso. Tapos ito naman yung aming rosemary na naging ano na siya. <laughs> Kasi hindi kami masyadong gumagamit ng rosemary. So super dami niya na. As in nag, anong tawag niyan? Parang naging, nagtubo siya ng super bonggang-bongga. Okay, punta na tayo doon sa loob ng aming bakod-bakod kasi yung mga manok para hindi makapunta nga doon dati kasi nag-garden-garden ako, diba? So ayan sila. So binigay na ni Shannon yung saging na hinog, ayan. Hindi niya binalatan. So mga manok iniwan lang din. Okay. <clears throat> So ito pala friends yung aming mini uh, food forest. Dito tayo mag-umpisa sa may gilid. Yan. Ito ay ang kanyang Suriname cherry na black Suriname cherry. Ito, ito naman yung nakalimutan ko pangalan na yellow ang ano, bulaklak lang siya ba friends. So, so ito ang Suriname cherry. Tapos yan yung ating ice cream bean. And then ang ating kape na tinaniman ni Shannon sa tabi ng nyug. Tapos ito naman po friends ang ating nyug um, coconut tree na ito yata yung <laughs> pinakamalaki namin na coconut tree. Yan, ito siya. Tapos nagtanim din dito kami ng dalawa pang maliliit. Yan, ang ating oh, what did you call this? Mulberry. Oh, na ano din siguro siya sa lamig. Okay lang kasi everbearing lang naman to. Hindi siya yung favorite ano talaga. Oh, andun si Shannon, 'di ba? Lamig na lamig siya. So dito muna tayo na side. Ah, ito pala muna. Ito naman yung ating peanut butter fruit na wala nang bunga. Yan. Tapos ito yung ating atis na parang patay. Kasi di ba ang atis ayaw din sa lamig. Yan. Tapos, ayan, ito ay Arolinea deliciosa yata. Tapos ito yung saging ko na Orinoco. Ayan.
I, i, ano, yan yung gusto ko kasi pwede siyang lutuin uh, pag nahinog na. Tapos ito naman yung aming uh, early year na mangga. Trinay lang namin doon sa garden yung pinakita ko sa inyo na natumba. Early year lang siya. Tapos ang laki niya na, friends. Ayan oh, mukhang magbubulaklak na rin siya. Magpupush na ng uh, bulaklak. Ayan. Tapos ito ang nasa paso na, ang tawag nito, mami sa puti na nag-street lang. Ayan, ito yung natumba na saging, friends. Hindi pa rin namin uh, kinukuha. <laughs> Pinabayaan lang muna namin dito. Ayan oh. Ayan, malaking buwig din siya. Tapos, oh, 'di ba, may yung manok ko nandoon na sa aking sampalok. So, ito yung ating sweet tamarind. So, hindi siya maasim. Ang ating lime na hindi rin kagandahan yung tubo. Tapos, ang ating isa pang avocado na tipid siya magbunga, friends, kasi siguro dahil hindi siya masyadong naiinitan ba, nasa gitna siya ng ice cream bean tsaka ng mga saging natin. Ayan, ang dami nating saging. And then, nag-umpisa ako sa gitna, no. Ito naman yung ating isa pang mangga na uh, gustong-gusto namin. Yung sugar loaf kasi ang sarap niya, friends. Namumulaklak na rin siya. Ayan, no. Yan. Lumaki na din siya since last na pamunga niya. Diba ang liit lang nun? Na, na hindi siya <laughs> masyado din nainitan kasi nasa, nasa under siya ng ating mga saging. Tapos ito naman ay ang ating, yan, ito naman yung ating macadamia na malaki na rin yung kanyang pinaglaki. <laughs> Malaki na rin yung pinaglaki. Tapos, ayan siya, friends, yung ating puso na dalawa ang, ay, saging na dalawa ang puso, kung nakikita nyo po. Uh, tingnan nyo, parang nag, yung mga bunga niya, parang nag, nagsanga din siya, friends. Yan, kung nakikita nyo. Ang cute, di ba? So, yan yung ating mga saging dyan. Pinakita ko din yan sa inyo nung last ko na video, di ba? Tapos, ang ating, um, ano tawag nito? Ang ating chico. Yan, inaano lang namin, <laughs> pinipisil-pisil kung hinog na. Nauunahan kami lagi ng squirrel, friends. Yan. Mukhang hindi pa sila hinog. Buti na lang nung nakaraan naka tatlo kami.
Oh, ito medyo malambot na siya. Pwede na siyang tanggalin, pahinugin na lang sa bahay bago pa maano ng squirrel. Kasi ayan oh, tingnan mo, hindi na siya green. Han, let's pick this one. Oops. <laughs> O diba sa kakaano namin kung hinog na or hindi. Buti meron siyang mga maliliit pa, friends. Super tagal mag ano man nitong chico mag uh, magtandaan. Ayan, meron pa dito sa loob. Ayan. Malalaki siya, friends. Ito yung tikal. Madami, hindi siya, pero non-stop din siya mag ano ba. Oh, non, non-stop siya mag, oh, sandali, lagay ko lang dito. Baka kunin din ng squirrel, maunahan pa kami. So, ayan, ito naman yung napakagandang bulaklak nung nakaraan ng ating, uh, yeah, yung hibiscus natin. Tapos, di ba may malaking puno kami dyan ng peach tree. Mula nung iyan, hindi na siya bumalik. So, parang tinake over na rin siya ng hibiscus. Tapos, isang another sugar apple. Ah, uh, yan, madami din siya bunga nung nakaraan, di ba? Tapos, ang ano ni siya nun, o oh, jabuticaba. Ayan, sa ilalim ng hibiscus, meron din tayo dyan miracle fruit. And then another uh, coconut na yan yung pangalawang malaki namin. So last year, uh, sa mga time na to, madami na akong uh, sayote. Ngayon, namumulaklak pa lang siya, friend. Tapos hindi pa po siya, hindi pa siya ganun ka kalaki. Ayan o, yung ating sayote kasi <laughs> kakatanim ko lang noong November. So ito naman, maganda ang tubo ng ating, so ito yung ating pitumba. Ayan o, parang ang cold hindi nagbother sa kanya. Yan. Mukhang matagal pa tayo makakakain ng ating sayote. Tapos ito naman ang aming uh, Jamaican apple or ano ibang tawag nito. Basta kita, that's from seeds. Mula nung ay, prinon pro namin, wala pa siyang tubo, ilang buwan na. Ito malapit na rin yan maghinog ang ating saging na yan. Diba? Tapos more uh, mulberry. And then let's start here again. Ayan, may gate din kami papunta dito pag nagdadala kami ng mga uh, anong mga, excuse me, ng sasakyan. So dito sa may gitna na to, friends, talagang hindi kami nagtanim dito kasi 'di ba pagdadalhin namin dito yung sasakyan, yan, para mayroon pa siyang parang rumba. Tapos ito ang ating um Ang ating, anong tawag nito? So, ito yung aming Thai jujube na, ayan siya friends, para siyang apple. Actually, hindi pa talaga namin siya na-try. Yan. Kasi hindi pa naman sila hinog. Super dami niyang bunga friends, pero ang iba super liliit naman. Tapos hindi ko alam bakit yung dahon niya meron siyang black sa, sa likod. So ayan oh. Kung nakikita nyo, super dami talaga ng bunga niya. So yan ang ating uh, jujube. And then dito na side na to, tinanim namin yung natumba na siniguilas na tinake over. Aray! Ah, ito lang hindi maganda sa jujube.
What happened, honey?
Jubjube, <laughs> jubjube. Ouch! Aray. Kasi, kasi may tinik siya.
What happened, honey?
What happened, honey, honey? Ayan oh, may tinik siya. Ayaw mag-focus. See? Nakakainis. Tapos, ayan. Ito yung ating uh, Mexican sunflower na nasa ilalim niya yung siniguilas.
Goji berry.
And then, this one is goji berry. And then this one, ang ating pang-asim na, o diba, may kape tayo. Yan yung ating pang-asim na sampalok na maganda ang ano niya kasi pinutol namin. Ayan, malaki na rin yung puno niya. Pinutol namin sa may sa top ba para hindi siya ganun ka tangkad katulad nung doon natin yung sa sweet na ano na tamarind. And then this one na hindi pa kami nakakatikim kung ano man ang lasa niya, ang ating prickly pear kasi hindi pa siya nagbubunga. And this is our loquat na maganda rin yung tubo niya pero ewan ko bakit nagbabrown lang yung kanyang mga mga bulaklak. Oh, siya nun. Binubulong niya sa akin, smell daw kasi ang bango ng kanyang mga bulaklak. Mm. Yeah, I know. Smells good. At ang aking ang aking uh, iba. Iba. Kamyas. Yan. So, pag nag, ano, pag may frost kami, kailangan ko siyang takpan kasi yung dahon niya, oh, nag ano na rin dahil hindi pa ganun kalamig. And then this one ay ang aki. Aki na pag hindi mo daw to pag hindi mo daw to kinuha na saktong hinog ay nakakalason. Yan. Uh, aki. Aki. Yan yung itsura niya.
Yan. Iilan lang yung tumuloy sa bunga niya. Ayan pa. Ang ating aki. So, mga, mga bamboo namin na parang okay naman dito. Mami sapote yung tanim namin dito dati. Kaso namatay nung winter. So after winter, ngayong summer, tataniman namin ulit dito kasi sayang naman yung kanyang uh, space. Tapos ito naman yung black sapote na okay rin yung tubo niya. Tapos ang aking isang longgan, hindi pa po ito nag, um, nagbunga kasi namatay din siya nung two years ago yata na winter. Tapos yung bagong tubo niya ay hindi na siya sa graft, yung sa ilalim na siya. So tingnan natin kung kailan siya magbubunga. Ang mga citrus talaga namin wala na dito pag-asa kasi pangit talaga sila. Tapos ito naman yung isa pang uh, chico or sapadia na nakalimutan namin yung variety niya, pero pag uh, halukayin ko yung, tingnan ko yung mga video ko dati, may pangalan siya. So one day malalagyan din namin yan ng tag. Tapos more, oh, oh di ba nanguha na siya ng uh, mulberry. Hmm? Hmm.
Wow.
Hinulog mo lang. Ha, ano kaya bigyan? Ilagay niya sa bunganga ko.
You doing this?
Tapos ito ang ating um, Baileys na mangga.
More.
Ano na siya, parang pabulaklak na din po siya. Tinanim namin to uh, this year lang after winter kasi di ba nasa paso lang yan siya. Tapos nung tinanim namin dyan sa lupa, lumaki na siya ng lumaki. So, yan ang sa side na yan. Tapos ito naman yung ating Barbados cherry na nandyan na forever. Ito yung pinakauna naming Barbados cherry na simula nung Hurricane Ian ay hindi na siya gumanda ulit. Unti-unti na siyang namamatay. Tapos ito pa yung isang Suriname cherry na ang gaganda ng kulay. Pag unang kain niya nung unang bunga, ang pangit talaga ng lasa niya, friends, kasi nagpapaiwan sa sa dila. Pero favorite na siya ni Shano nung kalaunan kasi masarap na daw siya. Tapos ito naman yung ating sapadiya na Manilkar, ano nga, what is this? Ox, Oxcats Cub? I don't know. <laughs> Basta yun na yun. Yan. Hindi siya ganun kadaming bunga. Hindi pa namin ito natikman kasi hindi pa siya naghinog. Iilan lang yung malaki niya. Ayan o.
Yan. Tapos, ito pa yung isa na naman namin na uh, ano ulit, na sapadia or uh, Chico the butterscotch. Yan, maliit pa siya. May bulaklak na siya kasi binili namin. Wait. Honey, it's getting tight. Yung mga ano ba? Kailangan tanggalin yan. Mm, di ba? Yan yung ating butterscotch. So, hindi kami nag-e-expect ng bunga talaga dyan pa kasi super liit niya pa, di ba? And then, more jabuticaba. Ano lang, excuse me. Sa bara po yan. Tapos, ito, first time niya na mag, um, mag, nagbulaklak kasi ilang years na ba to? Two years na namin tinanim sa ground. Hindi pa siya nagbulaklak. So, ito pala yung ang brand niya. Ay, brand. Grabe sa brand niyo. Variety niya is lemon meringue. So, may nakikita na tayong bulaklak. Sana matikman na natin this year. Ayan pa, oh. So, lumaki na siya ng lumaki. Oh, ito pala yung natumba pa namin na papaya. Kumbaga, konsumo na lang yan ng mga manok ang papaya natin.
So hanggang dito na lang po muna friends ang ating um, Young Food Forest Tour kasi medyo mahaba na po yung ating video. So abangan nyo na lang po yung sa next video kasi magpa-part two na lang po tayo para hindi siya ganun kahaba. Thank you for watching. Bye!